Patay ang isang estudyante nang mauwi sa saksakan ang sayawan sa disco sa Lapu-Lapu City. Nagkapikunan daw kasi ang tropa ng biktima at isa pang grupo na nagsisikuhan sa dance floor. Nasa frontline ng balitang yan si John Aroa.
Bangkay na nang iuwi sa kanilang bahay ang 18 anyos at grade 11 student na si John Paul Roland Dungog. Pinatay si John Paul habang nagdidisco sa barangay Santa Rosa, Olango Island sa Lapu-Lapu City nitong linggo ng gabi. Kasama raw ng estudyante ang kanyang mga kaibigan. Bandang alauna ng madaling araw na may nakaaway raw na grupo ang tropa ni na John Paul. Nagsikuhan daw ang magkabilang grupo at nauwi ito sa suntukan.
Inggitan lang sa dance floor, ya. Medyo maliit lang kasi yung area, kaya yung dalawang grupo is nagkaabutan sa isang lugar. Kaya nasiko, then may nasuntok nung una, yun nga, yun yung tinitingnan natin, yung kapatid ng suspect yung nasuntok.
Gamit ang ice pick na ito, sinaksak ng isang grade 8 student si John Paul. Tinamaan ang biktima sa dibdib. Sinubukan pa siyang isugod sa ospital pero binawian din siya ng buhay kinalaunan.
Sabi nung suspect natin na minor is self-defense lang yung ginawa niya, pero yun nga, kumuha siya ng ice pick. Doon, tinamaan isang beses dito yung biktima. Eh, sa kasawiang palad, eh, tumama sa, ano niya, sa heart niya. Yun ang sanhi ng pagkamatay ng ating biktima.
Naaresto ang 16 na taong gulang na suspect pero dahil minor de edad siya, na turn over ang suspect sa DSWD.
Though ipapile yung kaso ngayon araw na to, pero yung custody niya is nasa ano pa rin natin, nasa social worker pa rin natin.
Kasong homicide ang isinampa laban sa suspect. Iniimbestigahan din kung may pananagutan ba ang organizer ng event. Nagbabalita mula sa frontline, John Aroa, News 5.
Mga kapatid, Maoui David po. Simulan ang inyong araw na may alam at may pakialam sa mga maiinit at umaaksyong balita sa bansa. Para maging una sa balitaan, mag-subscribe at mag-follow sa social media pages ng News 5.